Alam mo, Lyneth, tama talaga yung ginagawa mo na palitan mo talaga lahat yung door locks ninyo. Eh, mahirap na, no? Minsan ka nang pinasok dito. Eh, paano kung bumalik yon? Tapos mangyari ulit yung baka mas malala pa ang gawin nun sa'yo.
Correct.
Oh.
Di nga ako nakakampante eh. Alam niyo ba, pag meron ako naririnig na kalabog, ninenervyos ako. Eh kung minsan pa naman si Carlos wala dito paggabi, kaya ayun, kinakabahan talaga ako.
Eh, di, kung gusto mo, para hindi ka kabahan mag-isa sa gabi, di samahan ka namin. Pwede naman kami dito ni Chang. Di ba, Chang, no?
Ah, actually, oo.
Pwede kami doon. Samahan ka namin.
Ah, kahit ako, okay na ako dyan sa sopa. Ito namang si Josa, sa carpet, okay na yan, di ba?
Oo naman. Basta may kasama ka lang.
Salamat sa inyo, ah. Hayaan niyo po. Sasabihin ko po kay Carlos kapag pumayag po siya, sasabihan ko po kayo.
Mm, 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 mm. Maiba tayo. Nakausap mo na ba si Carlos tungkol kay Zoey?
Nakausap ko na po si Zoey. Ang sabi po niya sa akin, eh, nasasabi daw niya yung mga problema niya kay Carlos. Mm-hmm. Siguro kasi dahil matagal nang magkaibigan si R J tsaka si Carlos, kaya ang tingin niya, eh parang tatay na rin niya si Carlos.
Nako, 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 Lyneth. Nako, Lyneth. Kilala ko yung Zoey na yan, ha? Baka ang ending niya, ano, feeling niya, siya na talaga yung anak ni Doc Carlos. Hello. Sa ngayon, mas may karapatan ang inaanak ko kaysa sa kanya. Tsaka, kung maka-arte yung Zoey na yan, akala mo naman siya ang tunay na anak ni Doc Carlos.
Don't her.
Mm.
Hmm. Hindi niya kadugo si Carlos. Sa pagkakataong ito, mas may karapatan si Annalyn dahil asawa mo si Carlos.
Mm.
Gets?
Alam niyo, sa totoo lang, iba yung sinasabi ko sa nararamdaman ko. Hindi ko nga maintindihan yung sarili ko eh. Gustong-gusto ko talaga maniwala kina Carlos tsaka kay Zoey, pero parang may duda po talaga ako.